Samantala, pinaigting ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang pagpapatupad ng kanilang mga programa, partikular sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program o four Ps, sa pamamagitan ng mas malinaw na guidelines at case management para sa mga benepisyaryo sa naganap na, U, na Up Up Cagayan Valley sa Cauayan City, Isabela. Ayon kay Regional Director ng D S W D Region, Regional Office two na si Lucia Suyu Alan, may nakalatag na mga gabay at proseso sa pagpili ng pro- at profiling ng mga karapat-dapat na maging miyembro ng four Ps. Noong nakaraan ay ginamit nila ang listahan bilang batayan at sinamahan ito ng masusing assessment na isinagawa mismo ng mga Pantawid staff. Sa bawat lalawigan at munisipyo, mayroong nakatalagang provincial link at municipal link na katuwang ng D S W D sa pagbabantay at pagpapatupad ng programa.
Through the years naman po ay uh, nag-improve na nag-improve itong programa, may mga mechanism na po tayong ginagawa dyan, may grievance na redress system, may mga guidelines po para mas uh, mapaigi yung uh, uh, implementation po ng uh, program. No? So meron pa tayong mga set of guidelines din kung paano natin ang pagpili noon. Ginamit po natin yung listahanan noon at uh, nagkaroon din po ng mga assessment na ginagawa, mga validation assessment na ginagawa ng ating mga panta, uh, mga Pantawid uh, staff po, no? Meron pa tayong uh, na-hire uh, kasama doon sa programa yung uh, mga provincial link, uh, municipal link uh, sa bawat uh, munisipyo. Uh, bawat munisipyo, meron po tayong mga staff uh, doon at sila po yung uh, kasama po natin, katuwang natin na uh, mag-monitor, mag-implement po ng program.
Ang mga ito ang nakikipag-ugnayan sa mga pamilya upang alamin ang kanilang kalagayan at masigurong nagagamit ng wasto ang mga ayuda na ipinagkakaloob ng gobyerno. Bukod sa pag-monitor, mahalagang bahagi rin ng kanilang tungkulin ang pagtukoy sa mga pangunahing pangangailangan ng bawat pamilya. Layunin nitong masiguro na ang bawat benepisyaryo ay hindi lamang basta nakakatanggap ng tulong pinansyal, kundi nakatutulong ding makaahon sa kanilang kinaharap na suliranin. Samantala, binigyang diin ng D S W D ang case management approach kung saan nakatutok sila sa pagtulong sa mga pamilyang may kinahaharap na hamon sa buhay. Sa pamamagitan nito, mas magiging personal at nakaayon ang serbisyo ng ahensya sa sitwasyon ng bawat benepisyaryo at tiniyak rin ng D S W D na patuloy nilang paiigtingin ang mga hakbang upang mas maging epektibo ang implementasyon ng four Ps.
I F M News.